Parang mas nakakarami yata ang taong mas natatakot sa Diyos kaysa tunay na nag-e-enjoy sa Kanya. Sa Awit 16:11 na ganito ang sinasabi, "Ituro niyo sa akin ang landas patungo sa buhay na puno ng kasiyahan, at sa piling niyo aking matatagpuan ang ligayang walang hanggan." Nakaka-enjoy na makasama ang Diyos. Amen po ba ako doon? Meron nga tayong awiting Ligaya ng Kaligtasan na kung saan kapag kasama mo ang Panginoon, wala nang hihigit na ligaya. Pero sa totoo lang, parang mas nakakarami yata ang taong mas natatakot sa Diyos kaysa tunay na nag-e-enjoy sa Kanya. Kahit na Kristiyano, minsan natatakot din sa Diyos na parang hindi sila confident sa biyaya ng kaligtasan na natamo kay Kristo. Palagi nating tandaan ang natamo na pakikipag-ugnayan at pagkilala sa ginawa ni Kristo ay para maibsan ang ating pagkakasala. Magkaroon tayo ng katiyakan at mawala ang pag-aalinlangan sa buhay na ito. Sabi sa Isaiah 41 verse 10, "Ako ay sasayo, huwag kang matakot, ako ang iyong Diyos. Hindi ka dapat mangamba. Palalakasin kita at tutulungan, iingatan at ililigtas." Napakagandang pangako ng Panginoon sa bawat isa sa atin. Kaya nga dapat masaya at nag-e-enjoy ang bawat isa sa ating pang-araw-araw na buhay kasama ang ating Panginoon. Yung mismong kalagayan na mayroon kang kagalakan, kapayapaan sa Diyos, at nasisiyahan ka sa Kanya sa bawat araw ng iyong buhay, kung magiging ganon, ikaw ay magiging isang kapahayagan ng pag-ibig ng Diyos sa iba. Malaking bagay po na alam na alam natin na mahal tayo ng Diyos. Kaya nga, piliin mong mag-enjoy sa biyaya ng kaligtasan at magsimula ng ganitong pamumuhay. Sabi nga, "Ituro niyo sa akin ang landas patungo sa buhay na puno ng kasiyahan, at sa piling niyo, aking matatagpuan ang ligayang walang hanggan." Palagi po nating tandaan, walang kayang pumalit sa kaligayahang dulot ng ating Panginoong Hesukristo. Marapat lang manampalataya tayong lahat, anuman ang ating sitwasyon, ang kaligayahan ng kaligtasan ay hindi maaaring agawin ng kahit sino dahil iyan ay regalo ng ating Panginoon sa lahat ng tumanggap sa Kanya bilang sariling Panginoon at Tagapagligtas.